Yes, Igan, 24 oras ng operasyon ng mga bus dito sa Araneta Center Bus Terminal ngayong Holy Wednesday. Ang mga bus na ito ay ang mga biyaheng pa Visayas at Bicol. Higit sa 300 bus po ang nakadeploy para serbisyuhan ng ating mga biyahero. Inaasahang dadagsa nga abot sa 10,000, lalo na ngayong Holy Wednesday na huling araw ng trabaho sa karamihan. Nag-uumpisa na pong dumating ang mga bus na babiyahe ngayong araw. Makikita niyo po yan sa likod ko. Sinisigurado ng mga otoridad na may karelyebo ang mga driver para sa kaligtasan na rin ng kanilang mga pasahero. At sa punto pong ito, makakausap po natin si MMDA Chairman Francis Tolentino hinggil po sa mga iimplementa po nilang mga patakaran ngayon po nga simula ng Holy Wednesday, no? Chairman Tolentino, magandang umaga po sa inyo.
Magandang umaga po, Ria, sa inyong mga taga-subaybay.
Alright, unang-una, no, yung pag-monitor natin sa mga bus drivers muna, no, I heard nagsasagawa ang MMDA ng drug and alcohol test.
Totoo po yun para maiwasan natin yung mga sumasampang driver na under the influence of liquor, yung iba baka gumagamit ng pinagbabawal na droga. So we start 6:30 a.m. again today here in Quezon City and then sa Pasay.
Mandatory ho ba yan?
Hindi man, voluntary, but they sign a waiver.
Okay. Bukod po dito, meron po tayong isasagawang road reblocking starting midnight.
DPWH po yan.
Yes, correct.
Ngayong umagang to, lifted na number coding.
Alright.
Mula ngayon hanggang April 1. Pero yung road reblocking ng DPWH, napakiusapan natin na alas 12 mamaya, midnight. So ito po ay sa walong bahagi ng EDSA, dalawang bahagi ng Kamaynilaan.
May listahan ho kayo. Alright.
So ang tinutukoy ko po malapit sa Cloverleaf, southbound. Meron po tayong dalawa sa Guadalupe, Guadalupe to Magallanes, Magallanes to Guadalupe, both directions. Meron po dalawa sa Caloocan in front of MCU Hospital. Meron po sa Bernin Street sa Caloocan din po at meron sa malapit po dun sa Shaw Tunnel sa Mandaluyong, and ang isa pa ho ay sa widening po ng Ortigas malapit po sa De La Salle.
Hanggang kailan ho yan?
Ang nakikinita ko po rito, pag nagkaroon ng tamang curing period, dapat Easter Sunday bukas na ho ito.
Alright, balikan ko lang ho yung ating color coding, itong number coding, ano ho. So lifted po siya ngayong Holy Wednesday. Kailan ho siya i-implementa ulit?
Sa Tuesday na after Easter.
Tuesday. Ay, alright. So, mga Lunes, okay pa, free pa ang ating mga motorista na makabiyahe po.
Tama po kayo.
Aha. Bukod po dyan, no, ang MMDA ho ba, ang mga personnel po natin, eh bakasyon din.
Wala po.
Ano?
Wala po tayong day off.
Alright, walang bakasyon.
May mga personal po tayong naka-assign na porter sa mga bus terminal. Mag-assist po tayo sa Feast of sa Black Nazarene, paglabas po ng Black Nazarene sa Good Friday at yung prosesyon po papunta ng Antipolo sa Holy Thursday.
So matapos po ang duty dito sa mga bus terminals, eh diretso na po sa mga pilgrimage sites.
Tama po kayo.
Alright, maraming salamat po sa inyo, Chairman Tolentino, at magandang umaga po.
Maraming salamat.
Thank you very much. Nakausap po natin si MMDA Chairman Francis Tolentino.